Nagsimula ang araw sa ilalim ng maaliwalas na kalangitan ng Setyembre. Ang hangin ay may dalang pag-asa at determinasyon. Libu-libong mamamayan mula sa iba't ibang sektor ang nagtipon sa liwasang bayan. Sila ay nagkakaisa sa isang layunin, ipahayag ang kanilang mga hinaing at panawagan para sa pagbabago. Ito ay hindi lamang simpleng pagtitipon, isang makapangyarihang pagpapakita ng buhay na demokrasya. Dito ang boses ng ordinaryong mamamayan ay may bigat at kapangyarihang marinig.
Medic. Okay, everyone, we need a medic. Everyone.
Hinihiling nila ang mas mataas na sahod para sa mga manggagawa, mas mahusay na serbisyong panlipunan. Kalusugan, edukasyon, nariyan din ang panawagan para sa pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Ang bawat sigaw at bawat talumpati ay naglalaman ng mga kwento ng paghihirap, ngunit kasama nito ang hindi matitinag na pag-asa. Ang simula ng kilos protesta ay puno ng sigla at kaayusan. Ang kilos protesta ay binubuo ng isang malawak na koalisyon ng iba't ibang grupo. Bawat isa may sariling issue ngunit nagkakaisa para sa reforma. Sa unahan ng martsa, mga unyon ng manggagawa, empleyado sa pabrika, super, manggagawa sa serbisyo. Isang malinaw na mensahe na nagpapakita ng kanilang araw-araw na pakikibaka upang mabuhay na may dignidad. Kasama rin nila ang mga grupo na mag-aaral mula sa iba't ibang unibersidad. Sila ang mga kabataang may matalas na kamalayan sa mga isyung panlipunan. Ang kanilang panawagan ay nakasentro sa mas mataas na budget para sa edukasyon at pagtutol sa komersyalisasyon nito. Nariyan din ang mga kinatawan mula sa sektor ng mga magsasaka at mangingisda. Sila ay naglakbay mula pa sa malalayong probinsya. Reforma sa lupa, suporta kontra epekto ng climate change, proteksyon laban sa pag-aangkat ng mga produktong agrikultural.
Doktor, abogado, guro, mga magulang. Ang kanilang malawak na partisipasyon ng mga isyung ipinaglalaban ay hindi limitado sa isang sektor, kundi isang pambansang usapin. Ang mapayapang demonstrasyon ay nagsimulang magbago ng anyo nang tangkain ng mga nagpoprotesta na magmartsa patungo sa isang pangunahing kalsada. Ayon sa mga lider ng protesta, ang kanilang layunin ay dalhin ang kanilang mensahe ng mas malapit sa mga kinaukulan. Subalit, ang kanilang plano ay hinarang ng isang makapal na hanay ng mga pulis, mga kalasag, batuta. Ang negosasyon sa pagitan ng dalawang panig ay biglang nauwi sa wala. Ang mga sigawan ay naging mas malakas. Ang tensyon na kanina pa namumuo ay tuluyan nang sumabog. Ang hangin na dati puno ng pag-asa ay napalitan ng takot at galit. Ang unang senyales ng kaguluhan ay ang pagtulak ng mga nagpoprotesta sa barikada ng pulisya. Bilang tugon, itinulak din pabalik ng mga pulis ang mga demonstrador. Ang mga pulis naman ay tumugon sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga batuta. Sa gitna ng kaguluhan, ang mga panawagan para sa kapayapaan ay nalunod sa ingay ng sigawan at pagpapanik. Ang eksena ay naging isang larawan ng kaguluhan at kawalan ng kontrol. Sa gitna ng kaguluhan, maraming kwento ng takot, katapangan at pagkadismaya ang lumabas. Si Aling Nita, isang limampu't walong taong tindera at miyembro ng isang urban poor organization, ay isa sa mga nasaktan.
Nandito lang naman kami para manawagan ng tulong. Ang hirap na ng buhay, tapos ganito pa ang abutin namin. Hindi kami kriminal. Mga nanay kami na nag-aalala para sa kinabukasan ng aming mga anak. Bakit kailangan kaming saktan?
Isang estudyanteng first aid volunteer, si Marco, ang nagbahagi ng kanyang karanasan.
Nakakatakot po, ang daming dugo, ang daming nasaktan.
Tumutulong lang kami sa mga sugatan pero kahit kami ay tinataboy.
Mula naman sa panig ng mga taga-masid, isang photojournalist na ayaw magpakilala ang nagbigay ng kanyang obserbasyon.
I have covered protests for over a decade. This one started peacefully, very organized. But the tension was palpable from the start. The moment the pushback happened at the police line, it was a domino effect.
Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng komplikadong realidad na kinakaharap ng mga nasa frontline, na sila man ay biktima rin ng sitwasyon. Agad na naglabas ng pahayag ang mga opisyal ng pulisya matapos ang insidente.
Ayon sa hepe ng kapulisan, ang kanilang aksyon ay isang lehitimong pagpapatupad ng maximum tolerance policy.
Iginiit niya na ang mga pulis ay nagpakita ng sapat na pagtitimpi sa simula, ngunit napilitan silang gumamit ng puwersa nang maging bayolente ang mga nagpoprotesta.
Our primary duty is to maintain peace and order. When the protesters started to break our lines and throw projectiles at our officers, we had no choice but to disperse them.
Ipinakita rin nila ang mga nakumpiskang bagay mula sa mga rallyista, tulad ng mga bato at matutulis na kahoy.
Nag-anunsyo rin ang Department of the Interior and Local Government ng isang malalimang imbestigasyon sa pangyayari.
We will conduct a fair and impartial investigation. We will review all the videos and gather testimonies from all sides.
Tiniyak ng kalihim na pananagutin ang sinumang mapatunayang nagpasimula ng karahasan, maging ito man ay mula sa hanay ng mga nagpoprotesta o sa panig ng pulisya.
Umani ng batikos mula sa iba't ibang human rights groups ang naging tugon ng mga otoridad. The right to peaceful assembly is a cornerstone of our democracy.
Kinondena nila ang anilay brutal and excessive use of force laban sa mga sibilyan na nagpapahayag lamang ng kanilang mga karapatan.
Nagpahayag din ng pagkabahala ang Palasyo ng Malacañang.
Ang kanilang mensahe ay isang panawagan para sa kaayusan, ngunit para sa iba, ito ay isang pag-iwas sa mga isyung idinudulog ng mga nagpoprotesta. Ang karahasan na sumiklab sa kilos protesta ay nagdulot ng malaking pinsala, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa mismong diwa ng mapayapang pagkilos. Ang karapatan sa malayang pagpapahayag at mapayapang pagtitipon ay mga pundasyon ng isang malusog na demokrasya.
Ngunit kapag ang isang mapayapang protesta ay nauwi sa karahasan, ang orihinal na mensahe ay nawawala. Ang insidenteng ito ay nag-iwan ng isang chilling effect sa maraming mamamayan. Upang maiwasan ang pag-ulit ng ganitong marahas na insidente, kailangan ng isang sama-samang pagsisikap mula sa lahat ng panig. Una sa lahat, mahalaga ang mas mahusay na komunikasyon at koordinasyon sa pagitan ng mga organizer ng protesta at mga otoridad bago pa man maganap ang pagkilos. Pangalawa, mahalaga ang de-escalation training para sa mga pulis. Sa kabilang banda, ang mga organizer ay may responsibilidad din na turuan ang mga miyembro na manatiling mapayapa at disiplinado. Sa huli, ang pinakamahalagang hakbang ay pagkilala sa halaga ng bawat isa sa demokrasya. Sa panahon ng krisis at hindi pagkakasundo, ang pagkakaisa at paggalang ang tanging daan tungo sa isang lipunang tunay na malaya, makatarungan, at mapayapa para sa lahat.